Kuya, may barya na po ba kayo?
Wala pa, ay, bubukas pa lang.
Ay, wala po ba? Ah, sige. Na, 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 na. La, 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 la. Eh, sa kabila, walang barya. Tara na, ang dami ko nabili, oh. Tara. Tayo na. La, la, la. Ah, sabi mo kasi kanina, ala kang barya eh.
Meron naman kayo isa, ah.
Eh, sabi mo kasi kanina, walang barya. Sayang sa kabila, oh, may barya. Ang dami ko pinamili, oh. Doon sa kabila. Dami, oh. Ah, sa dito na lang. Pagka may barya, sana lang ako bibili sa ano. Eh,
Benta na, wala pa.
Eh,
Wala pa po.
Eh, lumalabas po ba ito?
May laman po ba?
Meron po.
May laman yung doon?
Apo, meron.
Ay, wala pang malamig.
Ay, wala po ba?
Oo.
Sayang naman. Eh, gusto po namin yung ano eh.
Pero ito yun, ay,
Ay, ayaw po na. Eh, sige po.
Saan ba binili yan?
Sayang. Ang dami ko pa naman binili na Red Horse.
Sabi mo, sabi ko.
Eh, ayaw sina Red Horse, sina, ano, hindi malamig ko kasi yung malamig para tinutungga na lang. Eh, sayang, ang dami kong binili ron sa kabila, oh. Kaya, sunod na lang ulit. Oh, ano? Eh, iinom pa kami ng mga kaibigan ko. Pumunta na ako ron, eh. Gusto mo, pumunta ka na lang doon, ha?
Ah, yes.
Okay.
Lugo.
Ah!
Ay, boss! Kamusta, boss? Huwag mo sabihin, ayan ka na naman, ha?
Eh,
May barya na ako ngayon.
Magkano sana, boss eh?
May barya na ako.
Pwede ba, ay, may barya ka na?
Oo.
Eh, kasi boss eh, mangungutang muna ako. Pwede ba?
Pambihira talaga, oh. Grabe ka naman. Parang dalawang plastic na lang yung ilaw, tapos yan, dalawang size na tapos sa akin ka mangungutang.
Eh, boss, eh, Eh, sige, boss, eh, doon na lang ako sa kabila mangungutang.
Ayos ka talaga, no?
Sige.
Sige, pagbalik mo na lang, saka pa kita pautangin.
Bata pa, anak.
Nadagdagan na yung pulutang ko. Ay, hindi ako pinautang sa kabila eh. Oh, boss!
Ano nangyari?
Eh, sa kabila, nakautang ako eh. Ah, dami ko nautang oh. Eh, bayad na ito bukas. Eh, hindi mo ako pinautang eh.
Dapat pala dito na lang.
Oo, eh, ayaw ko kasi ang pautang. Eh, tama, ang dami ko nabili oh.
Binibiro lang naman kita eh.
Eh, doon sa kabila ako napunta. Sige, susunod na lang.
Mamaya, bukas, mamaya, mamaya, ha? Pautangin na kita. Amin.